Yon, unfortunately, hindi na rin kasama ang dairy farmer or S O C five one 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 sa mga pwede pang makapasok after twenty-second of July twenty twenty-two dito sa U K. Magandang hapon po, ako po ulit si Vince. Naghanap ako ng trabaho na pwede sa mga Pilipino dito sa U K at kung may chance sa iba pang parts ng Europe. So ngayon, siguro dalawang beses na akong bumalik sa lugar na to. Gumawa ako ng dalawang videos about dairy farmers. Mabilis ang pangyayari. Ngayon po, hindi na rin siya pwedeng makapasok sa U K. Pero yung mga existing skilled worker or dairy farmers dito sa U K, pwede pa po silang mag-switch ng employer, pwede pa rin po silang mag-carry on dito sa U K hanggang, ah, hindi pa nagbabago yung batas. So unfortunately, hindi na talaga pwede ang mga dairy farmers. So hindi ito magandang balita para dun sa mga nag-training for this, para, para makapasok sa U K as a dairy farmer. Kasi alam ko, marami sa Pilipinas, yung mga ibang mga kamag-anak natin is nag-try mag-training ng dairy farming para makapag-apply sana dito sa U K. Pero hopefully, mabago yung mga rules sa, sa banda-banda riyan. Try nyong i-check, baka meron naman sa Europe na malapit din sa U K na may kaparehas na offer sa U K as a dairy farmer. So yun, uh, magbibigay ulit ako ng updates kung merong mga changes po sa ibang mga skilled worker na commonly ina-apply ng mga Pilipino. Ganito na muna. Maraming salamat po.